Yung P C X ko, Nel, bumigay na yung gulong.
Bumigay?
O, alam mo ginawa ko, Nel?
Ano?
Nangingi ako kay Beast.
Binigyan.
Ngayon, gusto ko i-experience ngayon sa P C X na kung ano yung pakiramdam ng Beast. Kasi yung tire ko, di ba, sa Beast, ang madalas kong ginagamit is pang sniper, yung pinapakita ko sa Raider.
Hmm.
Ngayon, this time, gusto ko naman siya ipakita doon sa mga naka-P C X user.
Yung mga scooter.
Sa mga scooters, kung ano yung pakiramdam ko. At good to say, Junel, okay yung pakiramdam.
Ano?
Eh, di ba ikaw naka, ano ka rin?
Ah, naka-Beast.
Naka-Beast, anong pakiramdam mo?
Sarap, ah, komportable ka pag may corner, oo.
Cornering? Lumalapat?
Oo.
O kasi yun, ang sa Beast kasi ang pagkakaintindi ko sa kanya is a mid-compound. So ibig sabihin, hindi siya ganun katigas, hindi rin siya ganun kalambot. Na kapag ginamit mo siya sa cornering, makakasabay siya. Hindi siya soft compound. Yung soft compound kasi yun talaga yung purpose nun eh.
Mm.
Pangpalapat na lapat sa sahig at pag magko-corner ka is performance to the level. Siya in between.
Sa ista kasi, 'di ba madulas?
Yes!
Oo, sa Beast hindi ko naramdaman yun.
Yes, tama. So, same feeling kami kasi si Junel po ay naka-Beast tire at ako naman po ay naka-Beast tire ngayon para sa aking P C X. Same feeling kami. Wala yung tinatawag na dulas portion, one hundred percent. Meron ng konti pero hindi ganun kagrabe. Pero yet, dahil satisfied naman kami sa kanya at okay naman siya at yet libre, okay na okay. At sa mga naka-Beast, kayo, kayo nyo yung magkomento kung mga naka-Beast tire, kamusta yung pakiramdam ninyo, kung sulit ba yung pagbili nyo sa Beast tire o hindi. At pareho ba tayo ng feeling na suabe at smooth ang pagpapatakbo kapag naka-Beast tire tayo? Comment down below para malaman ng mga iba kung ano yung pakiramdam ninyo. Walang negative, walang positive, vice versa tayo. Comment nyo na. Hmm. Yo classmate, kung interesado ka, pwede ka nga palang umorder sa ating online o kaya pwede kang bumisita dito sa Secret Shop at asahan mo, bibigyan ka namin ng maganda discount. Order na!